Hindi nambobola ang mga introvert. Hindi sila nagpapakitang gilas. Hindi sila nag-e-effort para lang mapansin. Gayunpaman, may nagbabago sa hangin pag pumasok na sila sa isang silid. Hindi sa maingay o dominanteng paraan, ngunit sa tahimik at makahulugang presensyang parang kapayapaan mismo ang dumating. Biglang nagiging malambing ang mga tao. Bumabagal ang pananalita, may mga nagbubukas ng damdamin nang hindi nila namamalayan. Walang makapagpaliwanag ng eksakto, pero sa piling ng isang introvert, tila mas nagiging banayad ang mundo. Mas malumanay ang kilos ng iba. Mas bukas ang puso ng mga tao. Bakit nga ba nangyayari ito? Narito ang mga hindi karaniwang dahilan kung bakit madalas gisingin ng mga introvert ang pagkagiliw at emosyonal na lambing ng ibang tao kahit hindi sila nagsisikap para mangyari ito. Number 1. Hindi mapanghusga ang mga introvert, kaya kusang lumalabas ang soft side ng iba. Pagpasok ng isang introvert sa isang silid, wala silang dalang invisible checklist gaya ng karamihan. Hindi nila sinusukat kung gaano kalakas tumawa ang isang tao, kung gaano kakumpiyansa magsalita, o kung pasok ba sila sa nakatagong social hierarchy. Ang mga introvert ay basta lang naroon, pero may kakaibang emotional neutrality sa kanilang pagmamasid na nakakagaan. Walang paghahanap ng kahinaan, walang tahimik na panghuhusga sa likod ng kanilang katahimikan. Ang atensyon nila ay parang emosyonal na pahintulot, na huminga, na umiral, na huwag magsalita kung ayaw. At sa mundong palaging may hinihinging maskara, ang tahimik nilang paanyaya na maging totoo ay agad na nararamdaman. Sa piling ng mga introvert, kusa nang lumalabas ang mga bahagi ng sarili na madalas ay itinatago. Hindi dahil pinilit o kinumbinsi sila ng introvert, ngunit dahil kusa itong naramdaman. Ang presensya ng isang introvert ay parang emosyonal na kanlungan, ligtas, tahimik at marangal. At sa ganitong pambihirang espasyo, unti-unting umuusbong ang affection. Hindi dahil pinilit ang pagiging totoo, ngunit dahil may puwang na likas para dito. At kapag ang isang tao ay sa wakas nakaranas na ipakita ang kanyang soft side ng walang takot, pinakinggan at hindi hinusgahan, doon nila nauugnay ang introvert sa isang bagay na sagrado, payapa at hindi basta-basta mapapalitan. Number 2, may panloob na mundo ang mga introvert na ginugusto ng iba na mapabilang. Ang mga introvert ay may dalang presensyang parang isang aklat na hindi pa nabubuksan. May bigat na maganda, katahimikang elegante, at mga pahinang hindi pa nasusulyapan. May gravity sa bawat salita nila, may hiwaga sa mga mata nila, may tekstura ang kanilang katahimikan na parang may mas malalim na mundo sa ilalim ng lahat ng yon.
Hindi nila ipinaparada ang kanilang mga iniisip, hindi nila inaanunsyo ang kanilang nararamdaman, at sa mismong pagpipigil na yon, lalong lumalalim ang pagkaintriga ng iba. Hindi lang sila kinagigiliwan, nahihila rin nila emotionally ang mga tao sa kanila. Unti-unting nararamdaman ng iba na ang pakikipaglapit sa isang introvert ay hindi tungkol sa mababaw na usapan, kundi sa pagiging bahagi ng isang mas tahimik, mas totoo, at mas masalimuot na panloob na mundo. Ang bawat tingin ng isang introvert ay parang galing sa kailaliman. Ang bawat salitang binibitawan nila ay parang piling kayamanang galing sa isang malawak na lupain ng isipan. Kaya ang dating simpleng pagkaintriga ay unti-unting nagiging pagnanais. Hindi para maaliw, kundi para mapabilang, para pagkatiwalaan, para maging bahagi ng lalim nila. Dahil habang ang iba ay pinapamukha ang personalidad para mapansin, ang mga introvert ay lumilikha ng isang tahimik na uri ng intimacy sa pamamagitan lamang ng pagiging totoo. At ang emotional gravity ng pagiging tunay na yon ay hindi simpleng paghanga, kundi isang mas tunay, mas malalim at mas bihirang damdamin. Paggalang na may kasamang pananabik. Number 3. Sinasalamin ng mga introvert ang damdamin ng iba nang hindi nangaagaw ng atensyon. Hindi nakikipagpaligsahan ang mga introvert para marinig. Hindi sila nakikipag-unahan sa pinakamalakas na tawa, sa pinakamatapang na opinyon, o sa pinakamataas na emosyonal na enerhiya. Sa halip sila'y sumasalamin, dahan-dahan, tahimik, makapangyarihan. Kapag may nagsasalita, ang mga introvert ay tunay na nakikinig. Hindi lang sa salita, kundi pati na sa tono, sa mga pag-aalinlangan, at sa mga emosyon na hindi binabanggit. Hindi sila sumisingit para ayusin o ipilit ang kanilang sagot. Sa halip, ipinapakita nila sa paraang halos hindi halata ang damdaming natanggap nila gamit ang likas na empatiya. At dahil sa paraang ito, nagsisimulang maramdaman ng taong nagsasalita na tunay silang nauunawaan kahit walang berbal na tugon. Ang ganitong uri ng pakikinig ay bihira na ngayon. Isang emotional resonance. Hindi mo mararamdamang sinasapawan ka. Mararamdaman mo na may kausap ka, kahit tahimik ang kaharap mo. At dahil hindi sinasakop ng mga introvert ang emosyonal na espasyo, mas nakakaramdam ang iba ng kalayaan para maging totoo sa kanilang sarili. Ang introvert ay nagiging parang santuario, isang salamin na hindi nagpapabago ng imahe, at isang taong kayang i-handle ang katotohanan mo nang hindi ito binabago. Habang lumilipas ang panahon, ang ganitong emosyonal na kaligtasan ay nagiging parang nakaka-addict. Hindi dahil sa aliw, kundi dahil sa lalim. Ang mga tao ay nagsisimulang iugnay ang introvert, hindi lang sa katahimikan, kundi bilang tahanan ng damdamin. Isang lugar na pwede nilang balikan muli at muli, hindi para tumakas, kundi para muling makilala ang pinakatapat na version ng sarili nila.
At habang mas nararamdaman nilang nauunawaan sila kahit walang palabas, mas lalo nilang minamahal ang taong hindi kailanman humingi ng atensyon pero laging naroroon. Number 4. Ginigising ng mga introvert ang likas na protective instinct ng iba. Ang mga introvert, kahit taglay ang matibay na emosyonal na lakas, ay may dalang enerhiya na pumupukaw sa isang sinaunang damdamin sa puso ng iba, ang likas na pagnanais na magprotekta. May katahimikan sa kanila na hindi humihingi ng pagsagip, ngunit marahang humihingi ng paggalang. Para silang isang bagay na bihira, isang antigong kayamanang natagpuan sa gitna ng maingay na mundo, o isang limot na kapilya sa gitna ng makukulay na ilaw ng lungsod. Ang kanilang katahimikan ay hindi sumisigaw ng kahinaan, ngunit umaalingawngaw ng lalim. Sa presensya nila, nakakaramdam ang mga tao ng reverence. Parang kapag nagsalita ka ng masyado o kumilos ka ng padalos-dalos, may masisira kang sagrado. Hindi lang hinihingi ng presensya nila ang pagiging banayad. Ito mismo ang nagbibigay inspirasyon para maging banayad. Mapapansin mong bumababa ang boses ng mga tao sa paligid nila. Mas maingat sila sa mga salitang binibitawan. Lumalapit sila hindi para sakupin, kundi para i-honor ito. At habang tumatagal, ang paggalang na yon ay unti-unting nagiging emosyonal na pagprotekta. Pinaglalaban ng mga tao ang espasyo ng introvert. Pinapangalagaan nila ang enerhiya ng introvert mula sa kaguluhan. Ginagawa nilang mahalaga ang katahimikang taglay nito. Dahil kapag nagsimulang magprotekta ang isang tao, kahit hindi siya hiningi, doon nagsisimulang mabuo ang damdamin. Sapagkat kung ano ang pinoprotektahan natin ay siyang pinahahalagahan natin. At kung ano ang pinahahalagahan natin, doon tayo kumokonekta. At kung saan tayo kumokonekta, yon ang minamahal natin. Number 5. May bihirang enerhiya ang mga introvert, kaya tinuturing sila ng iba na parang lihim na ayaw nilang mawala. Hindi basta-basta ibinubuhos ng mga introvert ang kanilang enerhiya sa karamihan. Pinangangalagaan nila ito, tinatansya at ibinabahagi lamang sa mga sandaling tunay nilang pinili. Parang tsaa na ibinubuhos mula sa tasa na hindi kailanman umaapaw. Dahil dito, bawat pakikipag-ugnayan sa kanila ay may bigat. Ang bawat ngiti, sulyap at salita ay tila may kalakip na lalim. At sa mismong scarcity na yon, nagiging mas makabuluhan ang bawat sandali. Natututo ang mga tao na pahalagahan ang presensya ng introvert. Hindi dahil ito'y flashy, ngunit dahil ito'y totoong nararamdaman. Napapansin nila kapag wala ang introvert, naaalala nila ang pakiramdam ng makasama sila, at dahan-dahan, tinatrato nila ang introvert na parang isang lihim, isang bagay na ayaw nilang masira ng iba o maagaw sa kanila.
Habang tumatagal, lalong lumalalim ang ganitong uri ng emosyonal na proteksyon. Nagiging mas maingat ang mga tao sa kung paano sila kumikilos sa paligid ng introvert. Mas nagiging banayad ang kanilang pananalita, mas attentive silang nakikinig, gumagawa sila ng espasyo para sa katahimikan ng introvert. Bakit? Dahil ang mga bagay na dumarating sa maliliit na doses ay madaling baliwalain, ngunit mahirap palitan. At ito ang tahimik na kapangyarihan ng mga introvert. Hindi nila binabaha ang mundo ng kanilang enerhiya, pero nag-iiwan sila ng mga bakas na walang sino man ang kayang punan. Mga bakas na nagiging emosyonal na lagda. Mga bakas na habang tumatagal ay tinitignan ng iba na parang yaman na ayaw nilang mawala kailanman. Number 6. Nakakagawa ang mga introvert ng mga sagradong one-on-one moments. Maaaring hindi ang mga introvert ang nagbibigay liwanag sa entablado o nangingibabaw sa isang group conversation. Ngunit sa isang one-on-one na sandali, sila'y nagiging unforgettable. May kakaibang pagbabago kapag ang isang introvert ay nakatuon lamang sa isang tao. Nafo-focus ang kanilang enerhiya, lumalalim ang kanilang atensyon, at tila nawawala ang buong mundo sa paligid. Sa espasyong iyon, nagbibigay sila ng isang bagay na bihirang-bihira, buong presensya. Hindi lang sila basta nakikinig, tumatanggap sila. Ang kanilang mga katahimikan ay hindi awkward, ngunit komportable. Ang kanilang mga tingin ay parang nagpapakalma, at ang bawat salitang binibitawan nila ay tila pinanday sa loob, piling-pili, may bigat at damang-dama. Ang ganitong uri ng presensya ay nagpaparamdam sa iba na mas mahalaga sila kaysa sa inaakala nila. Ang mga usapan sa isang introvert, kahit pa walang matinding paksa, ay nagiging parang sagradong palitan dahil hindi ang sinasabi ang mahalaga, kundi ang koneksyon. At sa isang mundong puno ng mababaw na multitasking at mapagkunwaring interes, ang ganitong lalim ng atensyon ay tila ginto emotionally. Madalas umaalis ang mga tao sa ganitong sandali na gulat kung paanong nakita sila ng buo, kung gaano sila naging kalmado, at kung paanong bigla na lang silang naghangad na makasama ulit ang introvert. Hindi palaging galing sa malalaking kilos ang pagkakaibigan o pagmamahal. Kadalasan ito'y umuusbong sa simpleng pakiramdam na lubos kang nauunawaan ng isang taong hindi mo kailangang kumbinsihin. At ito ang tahimik at hindi kapansin-pansing mahika na daladala ng mga taong introvert. Number 7. May dating ang mga introvert na mahirap lapitan, kaya ang affection ay nagiging parang pribilehiyo. Hindi basta-basta nagpapapasok ng tao ang mga introvert sa kanilang emosyonal na mundo. Hindi dahil sila'y cold, ngunit dahil sila'y maingat. Hindi nila sinusukat ang tao sa katayuan, kundi sa enerhiya. Kaya't ang sino mang tunay na napapalapit sa kanila ay parang nabigyan ng bihirang paanyaya.
Kapag pinayagan kang makapasok sa kanilang personal na espasyo at hindi lang basta makasama, may emosyonal na bigat ito. Hindi mo lang mararamdamang gusto ka nila. Mararamdaman mong pinili ka, pinagkatiwalaan, nakita sa paraang hindi kayang abutin ng mga mababaw na koneksyon. Ang pagiging eksklusibo ng mga introvert ay hindi naglalayo sa kanila sa iba. Bagkus ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon sila ng halaga sa paningin ng mga tao. Dahil ang bihira ay naaalala, ang pinaghirapan ay pinangangalagaan, at ang pribado ay nagiging importante. Kaya ang mga tao ay nagsisimulang maging mas intentional sa kanilang kilos tuwing nasa paligid ng introvert. Umaasang manatili sa loob ng sagradong circle na yon kapag sila'y nakapasok na. Ang pagmamahal o affection na kasunod nito ay hindi maingay pero matindi. Hindi ito pinapahayag sa malalaking deklarasyon, kundi sa tahimik na katapatan, sa lumalalim na interes, at sa palagiang presensya. Dahil kapag naunawaan ng isang tao kung gaano kabantay sarado ang emosyonal na mundo ng isang introvert, saka lang nila mapapagtanto kung gaano kahalaga ang mapabilang doon. At sa ganitong konteksto, ang affection ay humihigit pa sa pakiramdam. Nagiging isang tahimik na karangalang hindi sinasabi, pero lubos na ipinagmamalaki. Number 8, napapansin ng mga introvert ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Ang mga introvert ay parang tahimik na detective sa mundo ng emosyon. Nakikita nila ang mga micro-expressions, nararamdaman ang mga pagbabago ng mood, at nahuhuli ang tensyon sa likod ng pilit ng ngiti o ang bigat sa likod ng isang tila simpleng biro. Kung saan hindi napapansin ng karamihan ang emotional subtext, doon namumuhay ang mga introvert. Nararamdaman nila ang kahulugan sa pagitan ng mga pahinga at sinusundan nila ang himig ng boses na tila wala namang sinasabi pero puno ng laman. Ngunit hindi nila ginagamit ito para manindak o ipagyabang. Hindi nila ito ginagamit para ipahiya o manghula. Sa halip, maingat nilang inaalagaan ang kaalaman na ito. Tinuturing nilang banal ang emotional nuance, isang bagay na dapat igalang, hindi pagsamantalahan. At sa ganitong tahimik na pagkaunawa, may nabubuong malalim na koneksyon. Ang mga tao ay tunay na nararamdamang nakikita. Hindi sa paraang mapagkunwaring ang galing mo, kundi sa paraang napansin kong pagod ka kahit sinasabi mong ayos ka lang. Ang ganitong klaseng emosyonal na atensyon ay lumilikha ng intimacy kahit walang hayagang sinasabi. At kapag ang isang tao ay naramdamang nakita sila ng walang panghusga, walang hinihingi at walang drama, dahan-dahang tumutubo ang affection. Hindi dahil sila'y nabighani, ngunit dahil sila'y naunawaan. At sa mundong madalas ay bulag sa mga munting sakit at hindi masambit na ligaya, ang mga introvert ang ilan sa mga iilang nakakakita at ang mapansin nila ay nagiging alaala na hindi kailanman nalilimutan.
Number 9. Hinahayaan ng mga introvert ang katahimikan at dito nabubuo ang tunay na koneksyon. Hindi takot sa katahimikan ng mga introvert. Sa katunayan, pinapahalagahan nila ito. Habang ang karamihan ay parang kinakailangang punan ang bawat pagitan ng tawanan, ingay o walang saysay na usapan, ang mga introvert ay hinahayaan na huminga ang mga sandaling walang salita. Alam nila na hindi lahat ng sandali ay kailangang salitain at na minsan ang pinakamalalim na koneksyon ay nangyayari sa mga oras na walang sinasabi. Sa mga ganitong tahimik na sandali, may nagaganap na parang sagrado, presensya. May banayad na pagbabago sa enerhiya kapag may dalawang taong tahimik na magkasama nang hindi kinakailangan magsalita. Kapag ang kanilang mga soul ay pwedeng magpahinga sa parehong espasyo nang walang pangangailangan mang-aliw, magpaliwanag o magpakitang gilas. Likas sa mga introvert ang paglikha ng ganitong uri ng koneksyon. Inaalok nila ang kanilang presensya ng walang palabas, koneksyon na walang kalat, at habang tumatagal ang mga tao sa ganitong uri ng samahan, ay may mararamdaman silang bihirang-bihira, kapanatagan. Unti-unti nilang natututunang ayos lang ang maging tahimik kahit walang ginagawa, kahit walang sinasabi. At kapag ang katahimikan ay naiuugnay na sa kaligtasan, kapag may isang taong pwede mong katabing tahimik lang pero damang-dama mong minamahal ka, doon nagsisimulang lumalim ang affection sa paraang hindi inaasahan. Dahil hindi ito nakuha sa talino, sa karisma o sa kasiyahan. Nakuha ito sa presensya. At kapag naranasan ng isang tao ang ganitong uri ng tahimik na ugnayan mula sa isang introvert, nagsisimula silang hanap-hanapin ito, higit pa sa anumang ingay na kayang ialok ng mundo. At number 10, ang calmness ng mga introvert ay parang emosyonal na kanlungan. Hindi lang nagdadala ng calmness ang mga introvert, sila mismo ang calmness. Mabagal ang daloy ng kanilang enerhiya, puno ng pag-iisip at matatag ang presensya. Hindi sila nagbubunsod ng mga kaguluhan sa usapan, ni naghahasik ng drama para lang may excitement. Sa halip, taglay nila ang uri ng emosyonal na katatagan na bihirang matagpuan at nakakagamot sa paligid nila. Sa piling nila, bumababa ang mga balikat ng mga tao, bumabagal ang paghinga, humuhupa ang tensyon, at hindi lang ito basta kabaitan. Ito'y isang vibe, isang invisible energy na tila nagsasabing, ligtas ka rito, hindi mo kailangan magpanggap. Hindi mapusok ang mga introvert. Hindi sila padalos-dalos, maingat sila sa kilos at hindi palasabat. At kahit hindi sila palasalita, malalim ang sinasabi ng kanilang katahimikan. At ang pinakamatinding mensahe nito ay kapayapaan. Madalas ni hindi napapansin ng mga tao kung bakit lagi nilang hinahanap ang presensya ng introvert. Basta na lang nararamdaman nilang mas kalmado sila, mas buo at mas totoo. At ang taong laging nagbibigay ng ganong uri ng emosyonal na pahinga, yung nagpapatahimik sa kabado mong nervous system, ay agad na nagiging mahirap pakawalan.
Ang affection ay hindi palaging nanggagaling sa mga salita. Minsan ito'y nanggagaling sa atmosphere, sa uri ng kaligtasan na nararamdaman bago mo pa ito maintindihan. Hindi humihingi ng pagmamahal ang mga introvert. Sila ang espasyong tahimik na pinagsisibulan nito. Hindi hinahanap ng mga introvert ang pagmamahal. Hindi sila nagpapakitang gilas para mahalin. Hindi sila nakikipag-agawan ng atensyon. Pero sa isang misteryosong paraan, sila ang tahimik na nakakatanggap nito. Hindi dahil sila'y humiling, kundi dahil naging sila ang hindi alam ng iba na matagal na nilang hinahanap. Ang mga introvert ang calmness sa gitna ng bagyo, ang mabagal na paghinga sa maingay na silid, ang tahimik na salamin sa pusong puno ng pagod at ingay. Hindi sila nakikiusap para mapalapit ang iba. Ginigising nila ito. Hindi sa drama, kundi sa dignidad. Hindi sa ingay, kundi sa lalim. At doon sumusunod ang pagmamahal sa kanila. Dahan-dahan, tapat, at kadalasay panghabang buhay. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Ellen Espino. Sabi niya, "Sir True po, mag-isip po tayo ng kapaki-pakinabang, may matututunan, laging positibo. Dahil ang buhay habang tumatagal, pahirap ng pahirap. Gumawa ng mabuti, maiksi na lang ang buhay. Dahil tayo din ang makikinabang sa mga mabubuti nating ginagawa. Ingatan nawa po tayong lahat ng Diyos." At tayo naman kay Paul Eliakim Saldoga. Hindi lahat naman nagsustalk sa akin sa Facebook ay may desire sa akin. Yung iba hinihintay lang nila na ako pa yung mag-initiate ng first move kahit hindi ko naman yan gawain. Tapos kapag engaged na sila sa akin, hindi naman sila tatagal dahil temporary lang yung nais nila sa akin. Hindi naman pang matagalan. Kaya no need to waste and to invest my energy sa mga taong hindi naman talaga deserve sa buhay ko. Kahit mamatay pa sila, kaka-obsess nila sa akin. Both sa Facebook at sa personal na buhay. At shoutout din kila Rio Tasu FR, Pax Tumulak, Dennis Aransanso, RJ Mera, Annalyn Granada, Ramlat, Lorena Bintas, Jola Short Video, Kalayaan Kapayapaan, Sabotahe Rap Vlog, Kati, at kay Maka Aris Sumaya. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na lapitin ng mga online stalker ang mga taong introvert? Panoorin mo sa video na to.